Sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.
Okay, good evening po muli sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa part 2 ng ating live quadruple header dito po sa Facts First, November 24, 2025. Okay, makakausap po naman natin ngayon ay isang eksperto pagdating po sa immigration law. Ayan, ayaw niya magpapatawag na attorney, ayaw niya magpapatawag na lawyer, pero yun talaga eh, eksperto siya pagdating sa immigration law. That's why we are having him again. We had him last week para pag-usapan naman po muli itong implikasyon ng pagkakakansela sa passport ni Harry Roque dun po sa kanyang application for a political asylum. Okay? I'd like to welcome again to our program si Lou Janssen Dangzalan. Magandang gabi, Lou. And thank you for joining us again dito sa Facts First.
Magandang gabi, Christian. Thank you for having me.
Okay lang. Medyo nagloko lang itong ano ko, no? StreamYard na wala yung mga titles na ginawa ko. Minsan clunky ito, no?
<laughs>
Anyway, sige. Pag-usapan natin tulo, no? So, canceled na yung passport ni Harry Roque. How does this affect his application for a political asylum?
Well, depende. Kadalasan ng mga jurisdictions where you're seeking asylum, kapag nag-request ka talaga ng asylum, kino-confiscate din naman ng host country yung inyong passport in order to control your movement. Pero alam nga natin kasi baka nagtataka mga tao, eh, paano siya nasa Germany? Eh, yun nga, di ba, bukas nga ang borders kung saan ka galing, di ba, Christian? Maluwag dyan sa countries of origin mo na nakakalusot ang mga tao through the borders without any passport or immigration checks dahil nga bukas ang Europa. So kung canceled ang kanyang passport, ano mangyayari sa kanyang asylum claim? Let's assume na in progress pa rin yung kanyang asylum claim sa Netherlands. Ang sumo total nito, wala. Walang consequence ito dahil nasa kamay naman ng autoridad dapat ang kanyang passport. At kung magkaroon ng desisyon ng asylum board doon nga, nabigyan siya ng asylum ng proteksyon, irrelevant ang cancellation ng kanyang passport. Yun nga, gaya ng sinabi ko last week, ang maganda naman dito sa pagkansela ng kanyang passport, lalong malilimitahan ang kanyang movement. Kasi let's assume na na-refuse nga ang kanyang asylum claim gaya ng nirelay ni Mr. Casio kanina nga. Very interesting development yan. Kasi kapag ka na-refuse yan, ano mga remedies niya? Again, assuming that he's still in the Netherlands, and ilabas muna natin yung sinabi ni Mr. Casio kanina na nag-forum shopping siya sa Germany.
At nag-stay siya sa Netherlands, kunwari.
Yeah.
So ano yung susunod na remedy niya na pag-usapan natin last week? Ito yung judicial review. Pwedeng ipa-quash yung decision at ang sad part dito is mae-exploit niya yung delays sa judiciary ng Netherlands in order to remain in the Netherlands and hindi mai-implement yung red notice. Because by standards naman talaga ng mga Western states, including the Netherlands, hinihintay talaga matapos ang proseso sa asylum request and requests for state protection before i-implement yung mga requests through the Interpol.
Okay, so ibig sabihin pwede niyang pigain, pwede niyang simutin yung proseso ng batas dyan sa the Netherlands to delay the arrest. Yun ang lumalabas dyan.
That's pretty much it, yes. Classic lawyer move na, yun nga, i-maximize natin yung procedure in our favor, di ba?
Okay, hindi natin alam kung sigurado talaga na reject na ng the Netherlands yung kanyang asylum request, no? Pero assuming rejected, sabi mo, most likely, he is seeking a judicial review. Normally, gaano ba katagal yun?
So I did look it up. Walang specific data in regard to the Netherlands sa mga cases relating to asylum for judicial review. Pero by practice, normally you will look at 1 to 2 years. So nakatiming ito dun sa kanyang political timetables na pag-usapan nga natin last week. Baka nga naghihintay lang siya na magbago ang ihip ng hangin.
Kasi kung magsasucceed yung gusto nilang mangyari, and I mean kasama rito si Harry Roque, na pabagsakan yung administrasyon
Mukhang nawala si Christian.
at maupo sa Pinas kasi Lou, nawala ako na.
Oh, I think you're back. Oo, nawala ka.
Yeah, I'm back. Oh, nag-fail yung wifi dito.
Back to the timeline. Oh, timeline.
Oh, na, ano ba yung saan ba ako huminto?
Timeline. Sa timeline.
Timeline. Ano ba yung sinasabi ko?
Na parte ito sa timeline, sa schedule na hinihintay natin proseso.
Timeline, no. Pag natanggal si Bongbong Marcos, sa upo si Sara Duterte. So swak na swak itong delay, 'di ba? Na nangyayari ngayon. Tama ba? Okay.
Yun nga yun. So, yun ang magiging strategy siguro kapag ka talagang narito sila sa parte ng kanyang litigation sa Netherlands, sa kanyang asylum strategy.
May isa pa akong tanong, Lou, no? So kunwari, meron nga siyang ginagawang judicial ano, if indeed he sought judicial review dahil na-reject yung kanyang asylum request at the Netherlands, does it mean that he can actually go around?
In theory, no. Una sa lahat, wala siyang passport, 'di ba? So dapat nananatili siya. Even if he did have his passport with him, dapat talaga kung nag-request ka na ng asylum, hindi ka dapat lumalabas sa bansang the Netherlands. Kapag nasilip siya dyan, abay, teka lang, ingat siya. Kasi pwedeng maging issue sa kanya yan sa kanyang asylum claim. Kaya nga nakakagulat, sa totoo lang, kung ako yung abogado niya sa kanyang represent, kung nire-represent ko siya, parang, teka, kakausapin ko yung kliyente ko, teka, dapat tahimik tayo dito sa mga issue na ito. Halimbawa, kanina lumabas ata yung video niya na sinasabi niya, kiniklaim niya na ito yung proseso, hindi naman siya basta-basta aresto, and ina-explain niya. Tama naman siya. Pero mas maganda kasi in these circumstances na mas circumspect kasi yung mga sinasabi. Dahil pwedeng gamitin sa ito ng otoridad. Kasi kung sinasabi mo na ito ang proseso, pwedeng basahin niya ng otoridad kung nasan ka na with impunity na ginagamit mo yung proseso to delay things, especially in the context of the red notice, especially in the context dun sa napag-usapan nga natin last week na na-convict si Alice Guo, na tamang-tama nga na nakausap mo si Winston Casio na ang siste dito is substantively, may laman kasi talaga yung kasong mga hinain galing nga sa gobyerno laban sa kanya. Na medyo parallel kasi yung mga evidence na ginagamit ito at within the power and scope ng Asylum Board ng Netherlands na silipin itong mga ito. Pwede sila mag-request ng information, gaya nga na napag-usapan natin.
Pwede rin ba yung ano, kasi nga sinasabi ni Winston Casio, hindi pa tayo sure no, kung talaga rejected yung kanyang asylum request. Pwede ba yung habang nagkakaroon ng judicial review, eh nag-a-apply siya sa Germany?
<clears throat> Short answer is no. Yung first appearance ko dito na pag-usapan natin yung Dublin regulations, di ba? Yung first rule is sa Schengen zone or sa European Union, kung saan yung first port of entry mo, dapat dun ka mag-apply ng asylum. So may dalawa akong teorya dito, Christian. Kung tama itong sources nila Winston Casio na na-refuse na nga siya sa Netherlands, dalawang posibilidad yan. Isa is yung napag-usapan natin last week, which is yung express refusal. Mabilis, on the face of the evidence, walang merit yung asylum claim kaya refuse. Kaya punta siyang judicial review, kaya pwede siyang manatili. Pangalawang option, na-refuse ang kanyang asylum claim sa Netherlands dahil pwedeng sinabi ng Netherlands sa kanya at in-invoke ng Netherlands government na wait, hindi ka dapat dito nag-apply ng asylum. Fi-fingerprintan ka namin pero ita-transfer ka namin sa Germany. Dahil doon ang first port of entry mo. Hindi natin alam kung paano kasi siya pumasok sa Netherlands, di ba? Napag-usapan natin nung first time tayo nag-usap about this eh. Very nebulous kung paano yung pasok niya kasi if I recall correctly, and you can correct me if I'm wrong, parang galing siya sa Dubai, I think it was.
May dinaanan siya bago siya dumiretso sa Europe. Eh yung ano, yung porous borders diyan sa Europe, does it actually help Harry Roque
Mhm. Mhm.
in his situation? Kasi kung hindi naman siya mag-eeroplano, 'di ba, hindi niya kakailanganin yung kanyang passport, 'di ba?
Mhm.
Pero kung magte-tren lang siya, magba-bus.
Right. Pero kagaya ng sinabi ng mga nagko-comment sa'yo, yung mga Factsnatics, hindi na basta-basta gano'n ka-porous ang borders ng Europe. Meron ng mga inspection sa mga ilang borders, especially borders within the area surrounding France, Germany, so Benelux countries, pati Poland. So kung itong mga countries na 'to ang kikilusan niya, maaaring may mga random inspection, pwedeng hingin ng passport, at kung matiyempuhan siya na walang passport, pwede siyang maaresto right there on the spot.
Mm. Mm. Napanood mo rin yung video niya kanina, 'no? What do you think of this?
Mhm.
Meron siyang napakarami niyang bold claims dito sa kanyang videos. So, lagi naman, typical of Harry Roque. Pero isa rito sabi niya, hindi ko lang kaya yung ano, eh, tindi ng pagsasalita niya, no? I won't even try. Ako ang pinaka-high profile na asylum seeker dito sa Holland.
Siya na.
What do you make of that?
Siya na.
Okay.
<laughs> Hindi, but seriously though, like, parang ayun nga, kung ako yung abogado niya, parang siguro tinatawagan ko siya ngayon, "Sir, ingat po.
<chuckles> Ikaw na.
Quiet po tayo, wag naman po tayong ganyan." Kasi this does not help him. Parang pwede kasing basahin 'to ng awtoridad na, "Teka, teka, bakit ganito yung ano mo, system mo? Alam ko, yes, meron kang procedural rights, meron kang karapatan na hintayin na matapos ang proseso na dinadaanan mo nga." Sabi mo nga kanina, Christian, pinipiga yung proseso. Pero kasi kapagka ganyan, pwede kasing ano, eh, basahin niya ng awtoridad pati nung decision maker against you, 'di ba? Lalo na kung negative yung decision, na lalong bilisan, 'di ba?
Hmm.
Or papunta na sila sa desisyon na pwedeng, "Ah, ganun pala, ah. So bibilisan ko 'to." May discretion naman ng mga decision makers to prioritize certain cases, especially when international comity is at stake, yung friendship amongst states. Dito lalabas ang abilidad ng team ni Mr.
Mm.
Casio, pati sa DOJ, pati sa DFA.
Iniisip ko rito kasi 2025 pa lang or actually 2025 na, patapos na yung taon na ito. Before you know it, 2028 elections na. Sa haba ng proseso dyan sa application for a political asylum, and in the meantime, he has a certain degree of protection. Meron ba tinatawag na unli application for political asylum? Kasi definitely may resources siya si Harry Roque to do that, di ba?
Mhm.
Na hindi kayang gawin ng isang ordinaryong tao, ordinaryong Pilipino. So, iniisip ko, kung unang tanong, no, pwede ba yung unli application for a political asylum?
Mhm.
And if so, edi magagamit niya yung ganyang proseso para manatili siya sa ibang bansa until the time na maiba talaga yung klima ng politika dito sa Pilipinas.
Mhm. Mhm.
Within the Schengen zone, within the European Union, plus the UK, he cannot do it. Dahil nga pasok sila sa Dublin regulations at nag-uusap-usap ang mga estado na yan. Ngayon, kung talagang gagawin nga talaga niyan, pwede nga siyang pumunta ng El Salvador. Hanap siya ng ibang jurisdiction. Yung tinatawag dito is forum shopping, di ba? And usually kapag nagfa-forum shopping kayo, mga huwes or yung mga decision makers, they do not like that. Kasi they know, they can see through your agenda. They can pierce through your veil na, ito, meron kang masamang balakin. Bakit ka nag-forum shopping? Teka nga, basahin ko nga yung decision doon. Ah, kaya pala. So yung mga ganun, napupunta sa mga express file, di ba? Pwedeng i-dismiss kagad. Di ba sa korte rin sa Pilipinas, pwede mag-motion to dismiss kagad kung ano yung tawag naman sa ibang jurisdiction, summary judgment. Eh, kung ganito, na pangit yung pasok mo dahil forum shopping ka, pwede kang ma-technical dito.
So, dito sa EU countries, kung na-reject ka ng isang EU country, malabo nang payagan ka doon sa isa pa.
That's the end, according to the Dublin regulations. Siguro yung exception na lang dito is kapag ka talagang certainly binalik siya sa country of origin, kung saan nga siya ide-deport, merong clear danger against him for harm. Ito yung tinatawag nga natin na non-refoulement principle nga na napag-usapan nyo rin ni Winston Casio kanina, di ba, na susundan talaga yan ng mga EU states dahil naniniwala sila sa human rights unlike other regimes, unfortunately. So, ayun nga. So, meron siyang ganong remedy. Pero ang question dito is, pakikinggan ba siya ng European Union states kapag ka nag-claim siya na merong specific harm against him na talagang sigurado na klaro naman kung titignan nila dun sa ebidensya, dun sa mga parallel cases nga na kagaya ng sa kanya, kay Alice Guo, etc. May breadth of evidence eh. It's already on the record, Christian. So, again, from last week's point, it does harm him from that particular perspective. Not directly, but indirectly.
Isa ang punto niya, di ba? Kasi lagi niya kine-claim na he's being politically persecuted under the current regime. Pero I don't think ganun, I don't think tanga yung EU para hindi makita yung katotohanan dito. Na si Harry Roque, ang sinusuportahan niya, yung presidente dati, na actually mamamatay tao. And he was actually defending that kind of regime. Di ba? Sinasabi pa nga niya, "I will not apologize for it. I will not regret it." Yung kanya pagsuporta dito kay Rodrigo Duterte.
He will do it again daw ulit.
So yung mga ganyang pronouncement, di ba? Uulitin niya eh. Actually, tinranscribe ko yan kanina eh. Ang pinakamagaling na presidente sa kasaysayan ng Pilipinas, I will not apologize for it. I will not regret it. Uulitin ko muli ang lahat ng aking ginawa dahil naniniwala ako na si Tatay Digong ang naging pinakamagaling na presidente sa kasaysayan ng Pilipinas. Paano ba ini-spell yung sipsip?
Sidebar 'no?
Lou, paano ba ini-spell yung sipsip?
Sidebar? Eh, hindi mahina ako sa spelling pagdating sa sipsip but
Starts with the letter H yata, ano? Sipsip.
Ah, gano'n ba? <chuckles>
Hep hep.
Where does it end, anong letter? E?
Nasobrahan ako eh. Letter E.
Ah, ah.
Nasobrahan lang ako sa pakasipsipan na to eh. <chuckles> Anyway, di ba hindi naman tanga yung EU para hindi ma-realize yan, hindi ba?
Yeah, ayun nga, ang dami. Exactly, yun na nga, eh, kaya nga sabi ko nga kung ako yung abogado niya siguro umuusok yung tenga ko ngayon kasi parang, bakit mo sinabi yan? Kasi una sa lahat, yun na nga, you're clearly like yung audience naman kasi niya dito 'di ba, hindi naman yung DOJ or anything, pwedeng tino-troll niya rin yung otoridad sa Pilipinas.
<chuckles>
Pero yung audience niya dun klarong-klaro is yung mga supporters pa rin ni ex-President Duterte, 'di ba?
Yeah.
Pero mag-ingat siya kasi again, hindi nga bulag at hindi rin tanga ang European Union at ang kanilang mga component states. Dahil una sa lahat, tandaan niya nasa The Hague si Mr. Duterte at anytime soon, ilalathala lahat ng ebidensya na meron against him. So, it doesn't look good, 'di ba? Lalo na kung makikita na may participation ka pala sa ganito. Spokesperson ka nun, 'di ba?
Mm.
Pero but again, parang according sa sinasabi ni Attorney Conti, eh, siguro sa order of priority hindi naman siya sobra siguro sa taas dun. Pero the point is nandun ka, spokesperson ka, tagapagsalita ka ng pangulo nung time na yun, 'di ba?
Mm.
Parang hindi magandang look.
Tsaka 'Di tsaka parang dating sa akin ito, parang dala-dala niya yung impunity attitude even dito sa The Netherlands. Yung tipong kaya kong gawin lahat yan, kaya kong sabihin yan, and there will be no repercussions or consequences.
Yes. Dalawa basa ko diyan, eh. I mean that one. Pangalawa, alam mo yung kapag na-corner yung ano, isang animal sa ay 'pag na-corner na they become very angry, they become very dangerous. So yun yung nakita ko kanina nung napanood ko yung video, na-shock talaga ako, as someone who has done cases relating to refugee cases talaga, parang, "Wait, you're harming yourself here, bakit?"
<chuckles> Ah, talaga? Uncommon ba yung ganyang attitude sa isang asylum seeker?
Hmm. It's really bad. It's, from that particular perspective, if I were putting his case forward, sobrang usok na talaga tenga ko.
<chuckles> Okay, sige. Lou, thank you very much for joining us and as always for clarifying all these issues for us. Ingat ka dyan. Si Lou kasi nasa Japan eh, no? So, enjoy your stay in Japan.
Palit tayo.
Medyo malamig-lamig na dyan, no? Sayang hindi tayo nag-abot. Nandiyan kami last week eh.
Oo nga, eh. Alright, take care, Ian. Always a pleasure.
Anyway, thank you, thank you very much. Okay, thank you.
Take care.
Yan. Ayan po si Attorney Lou Jansen Dangzalan. Ayan. Eksperto pagdating po sa immigration law. Okay, meron pa po tayong two live episodes. Pero bago yan, may mga babatiin lang po tayo. Baka makalimutan natin. Sandali lang po. Nilista po natin yan eh. Wait lang po. Ayan, okay. Si Doña Carmen Mizuno nag-message po sa atin. Binabati po natin sina Miss Lala De Leon at Rowena Gunabe Ishihara. Ayan, nakasuot po sila ng t-shirts. Yung ano, facts first, hindi fake first. Ayan, suot-suot nila dyan po sa Japan. So maraming maraming salamat po for your support kina Miss Lala De Leon and kay Miss Rowena Gunabe Ishihara. And of course, binabati rin po natin ang ating kaibigan na si Felipe Salvosa na nagdiriwang po ng kanyang kaarawan ngayong araw na ito. Pero nandiyan siya sa Malaysia. I think merong isang journalism conference. Marami rin tayong mga kaibigan. Nakita ko nandyan sila sa Kuala Lumpur, no? Tungkol yata sa investigative journalism. Okay? And then, sino pa ba? Ah, ito, ito, ito. May nag-email po sa atin. Binabati po natin ang eto, si Hernan Capati nag-message po sa atin. Okay, basahin natin. No? Greetings from sunny California. I'm a big fan of your show. I was wondering if you could give a shout out to my brother, Henry Capati, all the way from Meycauayan, Bulacan. He's a loyal listener and tunes in every single day. He is also celebrating a very special birthday. That's today, November 24. He's turning 60 years old. Ayun. Happy, happy birthday po kay Mr. Henry Capati. Yan, taga Meycauayan, Bulacan, and an avid viewer daw ng ating Facts First podcast. Happy, happy birthday po. We hope you enjoyed your day. And of course, shout out din po kay Mr. Hernan Capati. Ayan, may nanonood sa atin from Osaka, Japan. Hindi ko lang ma-pronounce yung kanyang pangalan. Si Mabel Gidge from Toronto. Magandang gabi po sa inyo. May nanonood from Naga City. Magandang gabi po. Thank you, thank you. Ayan, okay. So, hihinga lang po tayo ng konti dahil two live episodes po yung naiiwan. Kita-kita po tayo after 7 minutes. Ako po si Christian Esguerra. See you dun sa susunod na <laughs> classroom natin. Magandang gabi po.
Kulong na yan! Mga kurakot! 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 Kulong na yan! Mga kurakot!